Po, siguro po ay nakarating na po sa inyong kaalaman na maglalabas po ng administrative order ngayon ang DepEd para po alisin sa mga teacher ang administrative task. Ano po, Sir Benjo?
Yes, sir. Actually, hinihintay ko nga sa website, eh, no? Pa-checking mga 4 o'clock ako nag-check ngayon, eh, wala pa eh.
Oo, oo.
<laughs>
Bigyan nyo nga kami ng ideya. Ano-ano ba yung mga administrative task na ibinibigay o kasalukuyang ginagawa ngayon ng mga teacher?
Actually, medyo marami po ito, no? Tapos iba-ibang level din naman, ano?
Apo.
Hindi naman lahat ng teacher ay ginagawa yung mga yan, ano? Depende rin sa mga level, no?
Mm.
Pinakamarami diyan siguro yung mga taga-elementary, ano, yung mga nasa elementary po, no?
Oo.
At mga kinder. Anyway, pag sinabi po natin administrative tasks, ito yung mga trabaho, no, na hindi naman talaga related, no, or hindi siya directly related, no, dun sa mga teaching tasks. Kasi okay naman na kami dun sa paggawa ng lesson plan, no, paggawa ng mga grades, no, at iba pa, no, dahil yung mga yan ay talagang related, no.
Mm. Oo.
Nung nag-aral naman kami ng education courses, kasama yan, no, sa pinag-aralan.
Opo. Oo. Mm.
Hindi kasama sa pinag-aralan yung ibang mga trabaho, no, gaya ng mga kung ano-anong pinagagawa sa gulayan sa paaralan, coordinator ng kung ano-anong mga activities, no, yung magiging advisor ka, no, kung ano-anong programs din, no, na ginagawa ng DepEd sa iba't ibang antas, no, huhugot ng mga teacher tapos sila yung gagawin, ano po, na coordinator, no, yung mga coordinatorship na tinatawag po namin, ano, dito sa field, no.
<laughs> Ayan. Opo. Oo. Mm. Opo.
Tapos meron din po tayong mga programs po, halimbawa programs ng DOH, yung mga deworming.
Linggo ng Wika, mga gano'n. Mga
Yan din po, kasama rin po yung mga yan, ano. Pero minsan naman yung mga activities, lalo na pag mga bata yung involved, no, eh talaga namang kami rin naman talaga yan, eh, yung mag-train ka ng mga bata doon sa mga contest.
Oo. Oo, oo.